Mapagpalang araw, Grade eleven. Minabuti kong i-record ang paglalaan ng panuto sa ating preliminaryong gawain para sa mas komprehensibo at maayos na pagsasagot. So narito ang laman ng ating preliminaryong gawain. Tutumbas ito ng forty points katulad ng preliminaryong pagsusulit. Nakakonteksto ang preliminaryong gawain natin sa pagsusuri ng isang dokumentaryo. At batay nga sa ating pangkalahatang panuto, panoorin ang investigative documentaries na pinamagatang Pagbabago ng Wikang Filipino. Kaugnay nito, sagutan ang mga sumusunod na tanong bilang pagsusuri. Ang link na kinakailangan para sa panonood ay nakalakip na sa ating sagutang papel. Maliban dyan, magbabahagi rin ako sa inyong mga coordinator uh, para mas madali ang pagpapasa nito sa inyong section G C at maging madali ang access ng video. No? So batay sa pagsusuri, narito ang balangkas na gagamitin natin. So unang balangkas o unang nilalaman ng ating balangkas ay tungkol sa tungkulin ng wika. Batid naman ng lahat na ang tungkulin ng wika ay natalakay na natin. Ito ay batay sa pag-aaral na ibinahagi ni Michael Alexander Kirkwood Halliday o ni Mac Halliday. Ayon sa kanya, may pitong tungkulin ang wika. So para sa panuto, magbigay ng isang tagpo o pangyayari mula sa dokumentaryo na kinakitaan ng mga sumusunod na tungkulin ng wika. So mahalagang alam muna ang kaibahan ng bawat tungkulin o gamit ng wika para malinaw din kung anong bahagi ng dokumentaryo ang inyong hahanapin. So hanap-hanap kayo ng pangyayari na maaari ninyong iugnay sa tungkuling interactional, instrumental, regulatory, personal, imahinatibo, informative, at heuristic. Ang sagot ay isusulat sa loob ng kahon na pwedeng kumonsumo ng tatlo hanggang limang pangungusap. So dumako tayo sa pangalawang nilalaman ng ating balangkas ng pagsusuri, ang katangian ng wika. Ito rin ay natalakay na natin sa unang markahan, partikular sa ibinahaging pagpapakahulugan ni Henry Alan Gleason. So mula sa kanyang pagpapakahulugan, doon tayo bumase ng mga katangian ng wika. So pumili kayo ng tatlong katangian ng wika na aangkop sa inilaang uh, pangyayari ng dokumentaryo. So kaugnay sa napanood na dokumentaryo, magbigay ng tatlong katangian ng wika na naging refleksyon ng sitwasyon. Ang tatlong katangian ng wika na napili ay ilalagay sa itaas ng talahan na yan para sa katangian one, katangian two, at katangian three. Sa bawat katangian, kailangan lamang ninyong bigyan ng patunay o pagpapaliwanag kung paano ito umuugnay sa nasabing dokumentaryo.
Okay? So dako naman tayo sa bahagi ng transformasyon ng wika. Sa bahaging ito naman, kailangan ninyong ipaliwanag ang pagbabago ng wika sa millennial slang. Ipaliwanag sa limang pangungusap. Okay? So, ayon nga kay Henry Alan Gleason, ang wika ay dinamiko, patuloy na nagbabago. So, kailangan natin mapatunayan mula sa dokumentaryo kung paano binago ng millennial slang ang wikang Filipino. So, maaari kayo magbahagi ng mga halimbawang salita bilang patunay. Para sa ikaapat na nilalaman ng ating balangkas, sitwasyong pangwika. Batay sa dokumentaryong napanood, ilahad ang paraan ng pag-aangkop ng millennial slang sa iba't ibang sitwasyon. Ipaliwanag ang sagot sa tatlo hanggang limang pangungusap. So dito naman, kailangan ninyong uh, iugnay kung paano nag-a-adjust ang nagsasalita o gumagamit ng millennial slang sa iba't ibang pagkakataon o sitwasyon. Halimbawa, sa mga sitwasyong formal o informal. Ito ba ay ganap pa ring nagagamit? Paano nag-a-adjust ang nagsasalita o gumagamit nito? So, kailangan ninyong ibahagi ang inyong sagot sa loob ng tatlo hanggang limang pangungusap. At para sa huling bahagi ng ating balangkas, sa kabuuan, salig sa napanood na dokumentaryo, pangatwiranan kung paano nakakaapekto ang pagbabago ng wika sa lipunang gumagamit nito. Ilahad sa tatlo hanggang limang pangungusap. So, kailangan naman nating ilaan ang sagot kung ano ang nagiging epekto ng paggamit ng millennial slang. Ito ba ay nakakaapekto sa paraang positibo o sa paraang negatibo? So, kailangan nyo magbahagi ng mga patunay mula sa dokumentaryo para masuportahan ang inyong sagot. Ilaan sa loob ng tatlo hanggang limang pangungusap. So, ito ang kabuuang saklaw ng inyong preliminaryong gawain. Hintayin ang sagutang papel na ibibigay ko sa inyong klase. Doon lamang kayo maaaring maglagay ng sagot. Nangangahulugan na ang sagot ay dapat ilaan ng sulat kamay. Hindi pinahintulutan ang printed o computerized na gawain. Sulat kamay ito at tanging sa papel na ibinahagi ko sa inyong klase ang gagamitin bilang sagutang papel sa pagsasagot. Ipapasa ang aktibidad na ito sa susunod nating pagkikita sa klase ng komunikasyon. So maaaring sa November eleven o November twelve. So inaasahang tapos na bago tayo uh, bumalik sa klase pagkatapos ng sem break.
Okay? So yun lamang sa kabuuan. Kung meron kayong mga paglilinaw, makipag-ugnayan lamang sa inyong coordinator o maaaring sa akin na rin direkta. Magpadala lamang ng mensahe sa aking messenger kung meron kayong paglilinaw para sa ating ikalawang preliminaryong gawain. So inaasahan ko ang matagumpay na pagsasakatuparan ng aktibidad. So muli, maraming salamat sa inyong pakikinig.